Naghahanap ka ba ng murang high mutation? Quality? Pwede utang, pwede swap? I-message mo na kagad ako, Paps. No, pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. Pwede rin makipag-swap. Mag-offer ka lang. No? Cage number 1, Project Red Factor Pale Fallow. Ayan, DNA cock. Itong Pale Fallow na to. Tapos possible Red Factor mga paps ha. At ang malupit nito, matured ready to breed. Yung kapatid yan, inuulit-ulit natin, ay visual red factor na dalawa, no? At pale fallow pa. At may kapatid pa na bali apat na pale fallow possible red factor. Kaya napakalupit <laughs> ng kargada nito. No, ayan oh, Project RFPF, may kapatid na visual. No, tapos i-freebie ko na lang sa inyo, pamasko ko na sa inyo yung nasa likod niya. No, possible red factor, possible pale fallow. Kaya naman dalian mo na, no? I-text, tawagan mo ako, nakikita nyo sa screen 09531364462. Message ka lang sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, huwag kang mahiya mga paps, pwede ang umutang. Kung ikaw ay repeat buyer na, pwede makipag-swap, mag-offer ka lang. Tingnan niyo yung ulo, pulang-pula oh. Diba? <laughs> Sabi ko nga, paulit-ulit uli, mga red factor ito na hindi nagtuloy. No? Kaya mataas ang chance na magbubuga kaagad sa inyo to mga paps. No, kaya naman, nako, subukan nyo na to mga paps. Alam ko maraming gusto mag-project ng red factor dyan. Ang kinagandahan dito, hindi lang red factor, kundi pale fallow pa. Yan mga paps, so red factor, no? Pula yung katawan, tapos pula pa yung mata niyan. Ibig sabihin red factor, pale fallow yan. No? So ilan yung karga kagad yan mga paps. Tapos malupit na ito, may kapatid na pale fallow, dalawa sa unang clutch, tapos sa pangalawang clutch, ganoon na naman, no? Ibig sabihin, matindi yung dugo, puro visual ang ilalabas. No? So sa gitna at saka sa kanan, ayan yung pale fallow, possible red factor. Kaya jackpot ka talaga kung makakakuha ka ng gantong linyada. No? So kung gusto mo ng ganto mga paps, nako, dalian mo na. Ayan o, zoom natin, oh, di ba ang ganda? Red factor, yung katawan, tapos pula pa yung mata, red factor, pale fallow ang tawag dyan. No, pwede rin Lutino. No, so later on, papakita ko sa inyo yung red factor Lutino. No, so ayan, 09531364462. Message ka lang sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. Pwede rin makipag-swap, mag-offer ka lang.
No, so ito cage 2, Project Opa Yellowface Dun Fallow Aqua. May kapatid yan na visual na Opa Yellowface Dun Fallow, Opa Yellowface Dun Fallow Aqua. No, grabe ang karga nito. No, actually ito ulitin natin na out na natin to kay Sir Aldrich. No, so kung gusto mo ng ganto, marami pa tayong ganto na gantong parisan. No, ang tindi ng kulay ng pagka yellow face nyo. Sa iba ang tawag dito ay orange face na. No, bakit orange face? Kasi sa haba-haba ng panahon na pagsalin-salin natin yung dugo, mas dumiin yung kulay. Kaya naman i-text, tawagan mo kagad ako 09531364462. Message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ito, cage number 3, ayan, Project Opa Red Factor Pale Fallow, isang DNA cock and isang DNA hen. Opa, yung lalaki dyan mga paps, and non-opa itong babae. No? Ang ganda niya, no? Grabe, oh. <laughs> Pulang-pula yung ulo, no? DNA cock and DNA hen mga paps. Alright, no? So kunin nyo na yan. Kung gusto nyo to, you can text or call me 09531364462. O i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Par Blue mga paps, ang pinaka-project dito ha. Opa Red Factor Par Blue ha. Kaya naman, i-text, tawagan mo kagad ako 09531364462. Message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Cage number 4, same lang mga paps. Alright? No? Yan, isang avocado at isang green mga paps, no? Isang opa na DNA cock and DNA hen yung non-opa mga paps, no? Pinaka-project natin dito, Opa Red Factor Pale Fallow, at baka magbuga din ng Parblo RF, no? Dahil may dugong Parblo yan mga paps. Mas surprise kayo. <laughs> Alright, no? Cage number 7, Opa Yellow Face Pale Fallow Dilute. Ay, nakikita nyo sa screen, no? Yan, tinuro natin. No? So, DNA cock and hen to mga paps. Ayun, ang ganda, no? Ang kinis kasi nga back to back opa yan. No, ang malupit nito, DNA cock and hen. Ibig sabihin, sure ng gender, isasalang nyo na lang. Actually, nakasalang na ngayon yan eh. <laughs> No? Nakasalang na ngayon yung mga paps, no? Baka anytime, mga itlog na to. No? So, bago to mga itlog dito, sana sa inyo na mga itlog. Kaya naman, nako, i-screenshot nyo yan. Kunin nyo na yan mga paps. Jackpot na kayo dyan. Naka-DNA na yan. Cock and hen, hindi ka na mangangamba kung parehas ka or parehas yan. No? Opa, Yellow face, pale fallow, dilute ang kargada. 09531364462. So text, tawagan nyo ako dyan. No? Same lang actually sa cage number 8, no? Pinagkaiba lang yung kulay.
No, blue tsaka green. Yung blue DNA hen yan. Yung nasa kanan ay DNA cock. No, Opa, yellow face, pale fallow, dilute ang pinaka-project dyan. No, iba, imagine ang daming kargada, no? So hindi na kayo talo, panalo kayo dyan. Especially blue to, baka maglabas pa ng Parblue yellow face sa inyo mga paps. Parblue yellow face na, Parblue yellow face, pale fallow pa, tapos nag-dilute pa, grabe ang tindi. Kasi nga, materialis na to, abang na to for 2026. Kaya naman i-text, tawagan mo ako, 09531364462. Message mo sa akin Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, so dapat meron ka na ito mga paps para mas advance ka sa 2026. Ito yung mga puputok sa 2026. Ngayon, pinasilip ko na sa inyo yung mga materyales na meron tayo. No, sana mauna ka, yung bonus mo na nakuha ngayon, pati iniipon mo buong taon, eh dito mapupunta, sulit ng pera mo mga paps. No? So yun lang. Yan, muli maraming maraming salamat sa lahat ng nanonood. Kung bago pa lang dito, huwag mo kalimutan na mag-like, mag-comment down below ka, followed by hashtag DonRuaya. And of course, i-subscribe mo na yan, click mo na notification bell para updated ka sa i-upload nating bagong video mga paps. No? So bakit ganito? Napakamura kasi pamasko ko na sa inyo yan. Pwede ang umutang at makipag-swap, mag-offer ka lang mga paps. Alright, no? So muli, maraming maraming salamat sa lahat ng nanood. No, kung bago pa lang dito, huwag mo kalimutan na mag-like, mag-comment down below ka, followed by hashtag DonRuaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Muli pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer, pwede rin makipag-swap, mag-offer ka lang. Stay safe.